Good eve, bro. Ask ko lang kay Sister Cherry Quinones. Good eve, bro. Ask ko lang gaano kahalaga ang mga imahe or mga altar sa ating mga bahay. Bible verse ba susuporta dito, bro? Thanks. Well, sister, no, ang aral ng simbahan, hindi tayo nadidepende sa mababasa. Kung hindi, kung ano yung turo ng simbahan. Pero siyempre may mga biblical verse na susuporta siyempre dyan. Ano, halimbawa, itong sa Isaiah 19:19 na kailangan may altar talaga ng Panginoon. No? O, dito sa Isaiah 19:19, sinabi pa ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang, oh, ito, Genesis pala yan. Ito, sa araw na iyon, itatayo ang isang altar na para sa Panginoon, no, sa lupain ng Ehipto, at itatayo ang isang alaalang bato sa hangganan nito. So meron talagang altar para sa Panginoon, no? So kung ang tanong mo naman, kinakailangan ba yan sa ating mga bahay? So walang direkta na mababasa sa Bible na kailangan ilagay mo sa bahay, no, ang altar ng Panginoon. Pero what the church teaches, so yun ang sundin natin, kapatid, no? Hindi na natin dapat hanapin pa kung may mababasa ba sa Biblia o hindi, no? Kasi <laughs> without words coming from the Bible, kapatid, basta itinuro ng simbahan, obliged tayong maniwala doon. No, so wag tayong sa Biblia maghahanap. Pero altar ng Panginoon, meron talagang altar ng Panginoon. At hindi na necessary na basahin pa natin na kinakailangan din may altar tayo sa bahay. So hindi na necessary 'yon. Kasi ang iba ng katuruan ng simbahan ay bunga ng tradisyon natin. May mga tradisyon na hindi na naisulat sa Biblia, kapatid. Ayun lang ang ating kadagdag, Bro Jando.
Okay. Yan, no? So, hello? Oh, hello, hello. Ayan, yan. Okay, so continue na po tayo ngayon. Brother Instituto, okay na ba yon?
Okay na, bro. Okay na. Salamat. God bless you.
Ano
Bro Jando?
Ah.
<laughs>
What?
Yung rebulto rin, meron din ano, why we should have altars o yung mga rebulto rin, no? Sabi rito, the family, yung altar is important. Nagsisimbolize yun, sabi rito, symbolizes your and your family's commitment to God and His Holy Church. In other words, kaya tayo may mga rebulto, mga ano, so nagsisimbolize daw sa atin na tayo mga Katoliko, no? At dinadala natin yung belief and church tradition sa ating bahay.
So yung pong isa sa pwede natin idagdag sa sagot kanina, kapatid. So sabi rito, Thessalonians 5:17, it's also a symbol of the fact that we are not alone in this world. So yung sa labas, sa simbahan natin, dinadala natin yung mismong kung ano yung nakikita natin sa yung templong baton, templong dalanginan at tinatawag nating simbahan, dinadala natin sa bahay, nagsisimbolize na may commitment tayo sa Diyos at sa kanyang simbahan na Holy Catholic Church, at nagsisimbolize daw na hindi tayo nag-iisa. Kaya dinadala natin yung tradition ng church sa bahay natin. Yung po ang dagdag natin, kapatid. Salamat po.
Okay, thank you sa iyo, Brother Angel. Brother Restituto, okay na ba yun?
Okay na, bro. Okay. Okay, okay.
Okay.
Salamat.
Okay, thank you sa iyo, Brother Restituto. So, move na tayo ngayon. <laughs> Dito tayo kay Ruel Sabanal. Ruel Sabanal, kumusta ka na? You. <laughs>
Mga kapunto, mapagpalang gabi sa lahat.
La.
Sa lahat na sumubaybay sa punto.
Yes. Go ahead, bro. What's your question?
Unang tanong, bro. Bro, nagpublish ko og kuan katong niari si Father Darwin sa Dumaguete ba?
Nakita mo?
Ah, wala ko kapapicture.
Bro, nakita ka personal.
<laughs> Kita, kita, kita.
Yeah, hi. Okay, na. What is your tanong?
Kuan bro, ning nagpublish ko og kuan ba ning katong 1 liter nga tubig sa kuan yung nipalit ko og sudlanan bro katong naagi holy water nga tatak ba. Kailangan pa ba to sa i-publish kaya akong i-transfer ba?
Ha? Bumili ka ng?
Bumili ako ng gapublish ko atong si Father Darwin Rivas sa Dumaguete og 1 liter nga kuan tubig ba gisulod sa kuan niya.
Oh.
Pero nipalit ko sa tindahan og kuan katong sudlanan sa holy water gyud bro ba katong naitatak nga holy water.
Oh, okay. Then?
Kaya ako i-transfer dito nga kailangan pa ba to na publisan?
Oh. Okay na to, transfer mo lang.
So katong akong gipalit nga kuan dili na kailangan to publisan.
Di na.
Adi na dili na to siya kaan.
Hindi na. Eh, blessed na yun, blessed na yung water, yun na yun.
Nagtanong kasi ako sa kuan ba yung magbantay sa anang akong gipalitan, kailangan pa ba na ako i-publish ni ma'am?
Kailangan, sir, pa-bless.
Ay. Sa amin dito hindi namin yung ginagawa eh. Nagtra-transfer lang kami dito eh. Halimbawa, may dumating. Pagpunta niya rito sa ano sa office is walang open yung store. And then walang pare mabibless. Eh nakita namin kakailanganin niya ang holy water. Kukuha lang kami ng ano ng empty bottle doon sa likuran ng bahay. And then lagyan namin ng holy water, bigyan namin sa kanya. Tapos lagyan namin ng ano ng white na tape. Tapos sulatan ng pentel pen na holy water para hindi niya mapagkamalan na tubig na inumin. Oh. Mainom naman yung holy water pero at least meron siyang ano, malalaman mo ba na yun ay holy water?
Oo.